Inamin ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na may ilang retiradong opisyal ng militar na nanawagan sa Armed Forces of the Philippines, AFP, na bawiin ang suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna ng mga protesta hinggil sa anomalya sa flood control projects. Ayon kay Brawner, layunin umano ng ilang retiradong opisyal na magpasimula ng interbensyon sa pamahalaan, kabilang ang mga ideya ng coup d'etat, military junta, o withdrawal of support upang umano'y magkaroon ng reset sa lipunang Pilipino. Gayunman, iginiit ni Brawner na wala ni isa sa hanay ng AFP ang tumugon sa naturang panawagan. Ipinabatid umano nila kay Marcos ang tungkol sa mga panawagang ito. Mga nanatiling kalmado ang Pangulo at nagsabing, "I trust the AFP. I trust you to do the right thing." Samantala, itinanggi rin ng Department of National Defense, DND, ang mga chismis tungkol sa isang umano'y coup plot laban sa administrasyon. Walang nagbalak sa AFP. Maraming nagdadasal na may nagbalak sana, pero wala, ani Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Nangyari ang mga usapin ilang araw bago ang Setyembre 21 anti-corruption protests sa Mendiola, kung saan nagkaroon din ng kaguluhan.